Yo, kamusta kayo mga katormo? May share lang ako sa inyo kung anong ibig sabihin nito. Itong nakalagay sa overpass clearance five point zero meter. Ang ibig sabihin niyan, yan lang yung maximum height ng mga sasakyan na pwedeng dumaan dito. Kaya kung five point meters pataas ang inyong sasakyan o truck, ay pinagbabawal kayong dumaan dito. At lumipat naman tayo dito. Alam niyo ba kung anong tawag dyan? Ang tawag nga pala dyan ay rumble strips o mas kilala sa tinatawag na sleeper lines or alert strips. Alam niyo ba kapag nadaanan niyo yan ay maaalog ang mga itlog niyo? Pero syempre hindi lang yon. Nilagay talaga yan sa kalsada para kung inaantok kayo ay magigising kayo kapag nadaanan niyo yan. Nakikreate kasi siya ng vibration sa inyong motor or sasakyan. At oo nga pala, hindi lang pampagising yan. Kapag nadaanan niyo isang rumble strips, nagbibigay din ito ng babala na may madadaanan kayong intersection o pedestrian lane. Or kung wala namang ganon, nagbibigay din ito ng babala para ikaw ay mag-slow down. Huwag laging nadidemonyo ang inyong mga kamay porket isang diretso, ihahataw mo. Gusto mo bang dumiretso dyan sa taas?
Eh, di baseball, bating ko yung bibig mo eh.
Pero joke lang. So paano yun lang? Sana kayo ay may natutunan. So let's go!